Ito daw yung video ni P B B M na nagpupulboronan. So, parang, parang hindi naman si P B B M to. Sino kaya itong tao na to? Ano? Malaking palaisipan kung sino ang nasa video na to. Dahil ang sabi ng mga nasa opisyal ng gobyerno ay hindi naman daw sa P B B M. So, yung pinalabas na video, no, ay uh, taong bayan na lang humusga kung talagang si P B B M ba to o hindi. Malamang siguro hindi to si <laughs> P B B M, ano. Hindi siguro si Bongbong Marcos ito ang nasa video. O ayan o, tingnan nyo. O. O ayan o, wow. Ang sarap. Ang sarap ng pulburon. Diba? Ito yung lumabas na video doon sa Maisug Rally doon sa U S, no? Sa Los Angeles, no? Na pinalabas nila na si P B B M itong nasa video. So, siya nga ba? <laughs> Yun yung tanong, ano? Kung siya nga ba, no? Kung ako ang tatanungin, possible, no? Possible. Dahil ang sabi ng D I C T, A I daw ito, ano? Paano ka makakakuha ng video ng A I kung A I talaga to? So, malabo na ang video na to ay A I. Hindi ako naniniwala na A I, ano? Malamang, malamang sa malamang ay totoo, no? Totoo yung video at hindi ko rin naman sinasabi na ito ay hindi rin totoo. So, kung titingnan natin yung mukha, no? Yung mukha, medyo bata pa. Kung kailan nakuhanan ng video, no? Yung sinasabi na alleged na nagpulburon, ay masasabi natin na mga kuwan pa lang to, thirty years old plus, ano? O, tingnan nyo yung video. Tingnan nyo.
Oh, di ba? Parang, parang kahawig, parang hindi. Di ba? Ito yung sinasabi nilang video ni P B B M na itinatanggi naman ng mga cabinet official, ano? Ito yung sinasabi na alleged, no? Hindi natin sinasabi na ito talaga siya, no? Pero kung titingnan mo yung tao, parang kamukha naman. Parang kamukha. Kamukha lang siguro, o baka naman nagmaskara lang to. Baka naman maskara to. Oh, di ba? Pagmasdan niyo yung video. Yan. May tendency na siya, siya, may tendency rin na hindi. Anong masasabi nito, no? Dahil ako ay nasasaktan din, ano? Nasasaktan ako sa video na to. <laughs> Di ba? Ito yung sinasabi nilang video na pinalabas nga doon sa rally. May tendency na totoo, may tendency rin na hindi, no? Hindi totoo. Eh, hindi natin alam. Mahirap din maniwala, ano? Pero taong bayan lala yung humusga kung talagang itong video na to ay totoo. Oh, di ba? Oh. Sino kaya kumuha ng <laughs> video na to? <laughs> Bakit? <laughs> Bakit nagkakalat kasi to eh? Di ba? Ito yung sinasabi nila na alleged nga na si Bongbong Marcos daw ito. Eh, ewan ko lang kung siya yan. Eh, parang hindi naman eh. <laughs> Parang hindi naman si Bongbong Marcos yung nasa video eh. Di ba? O baka gawa nga to ng A I. O, di ba? Pagmasdan nyo mabuti, oh. Di ba? Parang hawig na parang hindi. Baka naman ako ito. Sino? <laughs> Sino kaya yung nasa video, no? Sino kaya yung nasa video na sinasabi, ano?
Oh. Oh, ayan oh. Oh, tingnan nyo. Mukha nyo kasi na maigi. Kayo naman eh. Oh, dahil makakasira to sa reputasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kung siya nga talaga ito. O baka naman hindi talaga siya. Di ba? Hindi pa naman natin alam eh. Siya ba talaga yan? Parang hindi. Parang oo. Oh, di ba? Tuloy-tuloy eh. Masarap. Masarap ba? Oh. O baka naman tawas lang yan, no? Ba <laughs> baka pulburo na tawas. Di ba? Oh, di ba? Siya kaya to? Bakit pinatay nyo? Huwag niyong patayin. Pinatay tuloy oh. Oh, iniba na naman nila oh. May video nga siguro talaga. Parang hindi naman A I to eh. A I ba to? Artificial Intelligence ang naglilikha ng mga ganitong video? Oh, di ba? Parang hindi naman eh. Parang hindi naman siya. Oh. Sa malayuan. O gusto nyo ilagay sa malapitan. Pulburon ba? <laughs> Pulburon ba talaga yan? Sayang, binoto ko pa naman si P B B M. Tapos ito lang yung lumalabas ngayon. Di ba? Pulburon? Baka, baka naman pulburon nga talaga. Ay, hindi siya yan. Malamang hindi siya, no? Kanina ko pa tinitingnan eh. Kung siya ba talaga. Di ba? Oo. Parang, aywan, kilala nyo ba yan? O sino ba talaga? Si P B B M ba yan? Parang hindi naman eh. Di ba? Parang hindi, na parang oo, na aywan. Nako, Diyos ko.
Ala, sige, pulburon pa more. Pulburon pa. Oh, di ba? Oh. Oh. Sarap.